Tanong ni VA. Good evening po, Chef. Nagbabalak po ako mag-start ng magtinda ng pandesal dito sa amin. Nag-SR po ako sa mga bakery dito. Magkano po kaya pang start na capital ng pandesal? Nagko-conduct po ba kayo ng full training? Second question, need po bang ibaston ang pandesal? Paano po maging magaling sa pagbabaston? Ano po ang need na makina para makapag-umpisa ng pagpapandesal?
Okay. Ma'am, para sa akin ano, bago kayo magsimula niyan, hangga't maaari kung pinakamaganda, aralin niyo po munang mabuti ang unang-una, ang paggawa ng tinapay or sa pandesal. Oo, kasi napakadali lang po namang magbili, marami tayong mga video diyan na kung anong mga kailangan bago tayo magbukas ng bakery. Oo, sa akin channel, sa YouTube at sa ating Facebook, talaga po namang meron tayo diyang nakaabang na ganyang mga tanong. Oo, at kumpleto po yan. Ngayon, kung itatanong nyo kung sa pagbaston, meron din tayo diyang baston tutorial din kung paanong diskarte. Oo. Huwag naman nating isipin na hindi natin makukuha. Sa umpisa ay siyempre mahirapan po tayo kasi umpisa pa eh. Wala namang nag-aaral na master kaagad, di ba? Kaya need nating habaan ang ating pasensya dyan, ang pangunawa dyan sa ating paggagawa ng tinapay, lalo pa dyan sa pagbaston. At sa gamit naman, kung kailangan nyo talaga, magbili lang muna kayo ng spiral mixer kahit second hand ng sabihin na nating 8 kilos capacity lamang, pwede na yon. Pwede na yon, may mga second hand, mag-abang ko. Malay makachimpo kayo kung sa NCR kayo, marami nagbibenta ngayon ng mga second hand. Oo, kasi pag sa roller pa kayo, mahirapan pa kayo mag-aral sa roller. Unlike dyan sa spiral mixer na talaga po namang inyo lang ilagay o at magbigay lang kayo ng timer bago nyo paandarin. Magbilang lang kayo ng 3 to 5 minutes, pwede nyo nang hanguin. Oo, sa high speed yan. Oo. Siyempre sa umpisa, low speed lang muna kung mayroon pang speed control ang inyong spiral mixer. Oo. Pero may mga mixer din kasi, may mga spiral mixer na one speed na lang, diretso na high speed. Kasi nga na lost control na yung low. Kaya bago bumili, tingnan nyo rin talagang mabuti. Huwag mahiyang magtanong at tumawad o sa inyong binibili. Kasi hindi po madali. Oo. Basta lahat po ng gusto nga magbe-bakery, ano, ito yung isang payo ko lang talaga. Aralin mo na talagang mabuti, lalo na sa paggawa ng tinapay para kahit wala tayong mga tauhan, napatakbo natin ito ng tayo-tayo lang. Oo. Ganun talaga ang dapat sa ganitong hanap buhay. Kasi Oras na magbe-bakery tayo tapos kulang pa talaga tayo sa kaalaman or hindi tayo pursigido, ay sigurado yan talagang mahihinto ang ating bakery within 3 months lamang. Baka matagal na nga yan. Kasi nga hindi pa natin alam magpatakbo, hindi tayo marunong gumawa ng tinapay. Alam naman talaga natin na walang baker na forever sa ating bakery. Kahit saan pa yan, maghahanap at maghahanap din talaga yan. O nasa mga 99% ang mga baker na gusto din talaga nilang magkaroon ng sarili. O kaya hindi sila talaga kahit na malaki pang sahod nila dyan, eh, kumbaga nagpanawa na sila sa paggawa ng tinapay sa ibang bakery. Oo. Eh, karamihan naman talaga diyan gustong magkaroon ng sarili, magkaroon sila ng sariling bakery. Ganun po talaga. At kung mag-focus kayo sa isang klase lamang, halimbawa, kung pandesal, mas maganda mapadami po ninyo ang branches ninyong pandesalan kaysa naman gagawa pa kayo ng iba-ibang klaseng tinapay na ito'y nabibio lamang, nakadepende din naman yan sa ating lugar, ano, sa pwesto po natin. Oo. Kaya yan na po ang payo ko dyan na kailangan talaga na pag-aralan mo ng mabuti. Oo. Eh, meron ka lang 150K, meron ka ng hindi lang kumpleto talaga lahat ha. Talagang pwede na po yan pang-umpisa, may pang-abono ka na niyan sa inyong kasama na yung mga gamit-gamit sa pagsisimula. Ay, ganun po ang aking maipayo dyan, ma'am. Maraming salamat po. Follow for more.